Na mga katapang, sasagutin ko lang mga basers dyan na supporters ni Pakboy At ito ay kakawinan ni Chiriwet galing sa Falls Kung napapanood dyan sa vlog niya Ngayon sasagutin ko ng mga parata ng mga basers dyan Na inagaw ko doon si Chiriwet kay Pakboy Maraming nagko-comment, nag-remind siya sa personal account ko Nag-remind siya sa page ko Na inagaw ko si Pakboy kapal doon ang mukha ko Kasi mga agaw. Ngayon sasagutin ko yung paratang nyo So ngayon magkwentuhan muna tayo ha So, pakinggan nyo to. So, bago kami nagka-relasyon ni Cherry White, bago kami nagka-jowa, nasa, nasa Manila pa si Cherry White, nag-uusap na kami, nag-video call. Ang gagawin lang na sana namin is collaboration. So, make the story short, tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre, ako yung taong hindi uh, may pagkamerites, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya na kay Pacboy, ang ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, syempre, ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa ito isa, habang lagi kami nag-video call, eh nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng Cebu, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag yung sabihin na inaga ko si inaga ko si Chiro kay Pacboy. So, imposible naman ang babae papatol sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpag sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong anong um, anong rason kung bakit wala na silang pakbang. Wala ko. Ayaw ko mag- Tell niyan kasi sila lang daw naka, sila, sila daw nakakaalam. So, ang sa akin lang, si Cherry, bago kami nagkrelasyon, wala siyang jowa. Ha? So, wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But, at ito pa, hindi yung, hindi yung ako yung lalaki, hindi ako yung kasing lalaki na ano, basta-basta lang diyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayaw ko na rin nilawayan. Ganoon ako, hindi ako hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang makipaghati sa isang babae lang. Ayaw, ayaw, ko, na, ayaw ko na may kahati. Kaya wag yung sabihin na nang aagaw ako kay Cherywet. Si Cherywet mismo na alam niyan. So hindi ko alam kung anong rason nila kay Parkboy. So ang sabi na sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanilang pac Yun lang, kasi parebasin nila yan. So, eto pa, naiinis ako eh. Kasi sabi nila, content lang daw kami ni Chiro. But, maintindihan ko kayo. Kasi nga, nangyari sa akin nung uh, nagkaraan na nag-reveal ako ng jowa, na hindi ko jowa. So, ngayon, impossible eh, naman na content lang kami, diba? Halos na rin sa vlog na yun, puro nang alaplapan. Sasabihin nyo, content pa rin? May ganun ba? Diba? So, paano nyo sabi na content lang kami ni Chiro? Eh, Nagkataon lang nung birthday ko na... Marami ako inimbita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, o, oh, binijuan kami habang sumasayaw. Eh, Siyempre, di namin natis yung sarili namin. Naghalikan kami. Binidyohan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is ginawa lang namin yung resume namin na ano yung nararamdaman namin. Di ba? So, kaya kaya nasasabi niyo yung content lang. So, hindi kami ang nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay na wag muna kaming mag-private uh, mag relationship muna kami. Kasi nga, pag social media talaga, maraming makisiyasaw, maraming masasabi, di ba? So, wala eh. Hindi namin na, hindi namin na, na yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko. So, maraming mga, maraming mga vlogger na nag-video. Kaya, ganun yung nangyari. So, sige lang. Hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami ah uh, hindi namin hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko nga ka Chairen, na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang tong anong meron kami sa relasyon kasi hindi ko rin naman gusto na mag-reveal-reveal social media. Nagkataon lang talaga na yung nag-reveal is yung mga vlogger doon. Oh, maraming nag-video na naghalikan kami, di ba? So, ano, ano pa yan? At yung kinais, at yun lang kinainisan ko na mag-aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain na mag-aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, ba't ako papatol doon? Ang mangyayari sana, there is collaboration. Collaboration, magkukulablan sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala kang jowa. Wala din akong jowa. Eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon. Eh, kung si Cherry ay eh, may karelasyon siya, eh, o tinago niya sa akin, eh may may jowa pala siya. Hindi eh, ko kasalanan niya, kasalanan ni Cherry 'yon. Na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya. Eh, yung inamin sa akin wala siyang jowa, 'di ba? So hindi ko kasalanan 'yon. Kasalanan ni Cherry 'yon. Pero wala naman talaga, eh. totoo naman talaga na wala siyang jowa. So yun lang. Huwag yung sabihin sa akin na mga hagaw ako. Kasi hindi ko yung gawain. Hindi hindi ako yung hindi ko yung hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae. Ha? kahit hindi ako pogi, hindi ko mga Hindi ko gawain 'yon. Ayoko ayoko sa kung sakit ulo sa kakaisip. 'Di ba? 'Di ba? Kaya huwag yung sabihin sa akin ha, nangaagaw ako ng Dios. So, 'Yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga basis. Pasensya niyo, 'di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng akin nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao diyan kasi ito lang ako nag nagpakatotoo lang ako sa kay sa kay Cherry. So, 'yun lang, pasensya na kayo kung ano yung uh, kung parang parang galit ako. So, naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabas dyan. So, 'yun lang, pasensya na talaga.